Pwede bang totohanin na lang ang birong, "Kung hiram lang ang buhay, pwede bang isauli na lang?" Sapagkat ang kapalit nito ay walang hanggang kalungkutan at pagdurusa. Sa bawat pagngiti ay may pangamba. Iniisip kung bukas ba ay darating o sa dilim ay magpapakain. Natatakot ako. Natatakot ako hindi para sa akin, kundi para sa mga taong luluha sa aking pagkawala. Hiram lang ang aking buhay, ngunit hindi ang aking kapalaran. Sana kinabukasan, bigyan ako ng dahilan upang yakapin itong buhay na hiram.